Right mga tugang, dumating na yung order nating gulong galing sa online seller. Yan. MOB RF728. Yan o. Nylon. Made in Taiwan. 28 622. Yan, 28 by 1. 700 by 28C. Yan. Yan siya. Inflate to 85 to 115 PSI. 6.0 to 8.0 bar. Yan. Andyan ang mga detalye mga tugang. Nakalagay dito, Gomonder o Gamunder ata. Gomonder o Gamunder. Yan siya. Style ng kanyang mga ano, makinis sa gitna. Tapos may mga ano sa gilid. Yan ang ipapalit natin sa gulong ng ating gravel bike. Ito naman ipapartner natin na inner tube. Yan. 48 mm Presta valve. 700 by 23 to 32C. Ano, bili natin sa bike shop ng halagang 300 pesos. Maxxis brand. Ikabit na natin mga tugang. So ayan na nga mga tugang, naikabit na natin. Hindi ko na ipakita yung pagkabit, mabilis lang naman. Ayan. Ganda ng ano, ganda ng pagkalapat niya, oh. Ito yung front wheel. Alright, ayan na, nakabit na. Nakabit na natin yung bagong gulong ng MOB. 28C. Pero parang napakaliit niya.
So ayan po mga tugang, oh, yung dating gulong ng aking gravel bike. Yan po ay Ragosa Cameron Race Gumwall. Okay rin sana yan eh, makapit din sa kalsada. Yun nga lang, bumiak na kaagad siya sa may unang gulong ko. Lumalabas na yung nylon, baka lumabas pa ang interior niya. Kaya pinalitan ko na siya kahit hindi pa masyado pudpud. At nahanap naman natin na budget meal na gulong, yung MOB. Yun lang, maraming salamat sa panonood.